Okay, binyagan natin mga ka-gemstone yung ating ano, kutsilyo.
Ba?
<laughs>
Ba. Di mo bakal.
Ito yung galing kay ano, yung in-order natin kay Tabara Marjon.
Mr. Tabara.
Nung nakaraang araw na nakita nyo sa vlog ko. Ito yon nung Sabado, nung nakaraang Sabado pa.
Tabara Marjon.
Si Tabara Marjon, yung sikat na vlogger.
Taga diin na.
Yung sa Lambunao, yung ginahambal bala ni ano bala?
Ne.
Ang ginahambal ni ano itong nagligad nga nagapang-ubrak mga kutsilyo bala.
Ah.
Amo niya obra na. Pero nang daya, ano dang daw to sabi niya pang utility. Iba naman yung sinasabi niya na panghiwa ng papel. Saka sabi niya depende daw sa klase. Pwede pang kung gusto mo daw na pang putol ng bakal, eh gawan ka rin niya.
Mataram din.
Oh, ito yung ano, oh, kung gusto mo naman na yung kayang hiwain yung papel, mayroon din.
Putol ng bakal.
Yung matalim na yon. Yun, yung kayang ano yung papel, yung pangputol ng bakal, matalim yun. Kaso nga lang, yung ano yun, yung hasaan niya, eh alam mo na, mamahalin yung kanyang hasaan nun. Hindi basta-basta na, hasaan na ordinaryo lang gaya ng inakala nyo. 80 grit yata ang tawag yun. Eh, magkano yun? 3,500 o baka 3,500. Yung ano niya, yung hasaan niya. Yung presyo ng hasaan niya, 3,500, makabili kayo yata niyan sa Lazada o sa Shopee. Ganon ang hasaan ng mga ganong itak or kutsilyo. Akala nyo ordinaryong hasaan lang. Siyempre, kung mahal yung kutsilyo mo, edi <laughs> mahal din yung hasaan mo. <laughs> Alam nga naman ni...
Baka made in Japan.
Oo. Oh, wag China, China. <laughs> Oh, magluto kami ngayon para sa tanghalian namin.
Pinta.
Kasi malayo yung ano dito, walang mabilhan na ano dito.
Ulam.
Walang ulam. Kumbaga habang nagtatrabaho, dito na kami mismo nagluluto ng tanghalian. Mga ulam namin. Pero may mga kanin na kami. Diba? Masustansya to. Yun.
Ulam mo.
Chong, shout out!
Shout out sa bagong pista.
<laughs>
Shout out sa bagong pista sa Kalaga. Sa Kalaga banabay ano gid si Kasabaw. Nakagat ka ayam. Putex.
Ito na yung achievement natin. Ito yung dinagdag ko. Oh, nung nakaraan oh, iniwan ko lang kasi dito. Ano to? Oh, yun, di ba? Hindi mo na siya magpakita.
Ha? Ano okay mo?
<laughs> Injured.
Okay. Why?
<laughs> Subscribe niyo sa kanyang YouTube channel. Kasabaw. Ano yung pangalan mo to? Kasabaw, no? Yung kanyang Facebook pala siya. Facebook. <laughs> Pasensya na. Nag-YouTube sa YouTube kasi ako.
Ito yung ating mga gawa kanina habang nagluluto yung mga kasama natin. Eh, pagbagi-bagi na tayo. Yun, di ba? Yun. Ito yung panghalo namin para hindi madali siya mamatay. Meron siyang kumpost ng palay. Kasi para daw matagal siyang matuyo. Saka buhangin lang to. Yung bunbon ng tawag niyan dito sa amin. May halo siyang buhangin, kunting lupa, saka kumpost. Yun ang kanyang halo nito. So mga ka-gemstone, paalala ko nga pala sa mga bata. Bawal ito sa mga bata. Huwag kayong maglaro ng mga mini bulo, kutsilyo, or ano pa man na mga matatalim na bagay. Para lang ito sa mga matatanda. So pwede kayong manood pero huwag niyong gagayahin ng personal kasi ito ay nakakasugat at delikado. Sa mga bata, paalala lang, huwag kayong maglaro ng matatalim na bagay. Huwag niyong gayahin itong aking ginagawa kasi para lang ito sa matatanda. Kasi titestingin ko ito kasi gagamitin namin sa aming trabaho, sa aming inventory. So need talaga namin ito. So, let's start! So, yung unahin natin, made in Lambunao. Barangay Madarag, Lambunao. Made by Tabara Marjun. Yun ang kanyang Facebook vlog. Ang gumawa nito ay isang nagbablog siya, si Tabara Marjun. So susubukin natin, kabilaan yung kanyang talim. Ibig sabihin, kanan ka, or kaliwa, pwede. So, try natin. So, putol siya. Putol siya. Ibig sabihin, ordinaryo lang kanyang talim, pero matalim siya. So, okay. Badiangan. Try natin yung taga-Badiangan. Taga-Badiangan. Shout out sa taga-Badiangan. Badiangan. Talim siya.
Uy. Akalain mo, akala ko nga mapuro lang siya na hindi masyadong matalim. Kasi ano siya? Oh. Actually, pasensya na. <laughs> Pasensya na. Hindi ako nagandahan sa kanyang hitsura. Kasi pang utility lang siya. Pero matalim pala siya. Cabatuan. Try natin itaga sa mineral. Dito. Try natin ito. Medyo makakapal-kapal ito yung kanyang plastic. Try natin. Mga ka-gemstone, ready? Shout out sa taga Cabatuan. Although naputol siya, pero makita natin na mayroon sa mga ano, kasi nakataga na siya sa mga buto ng baboy sa kalabaw. Kaya siguro mukhang hindi na kasi siya hinasa. Mula nung nabili ko siya, hindi ko na siya nahasa. Siguro parang nagpurol ng konti yung kanyang talim. Pero putol din. Putol, putol pa rin. Putol pa rin siya. Thank you so much. Shout out sa taga Lambunao, Badiangan at Cabatuan. Ganda din yung mga gawa nyo.